Hello, how are you? I am Hello, hello, hello.
Got him!
Mr. Policeman, anong nangyari?
Got him!
Woy, may Godzilla! Thor, ang kidlat! Gawin mo siyang barbecue! Buhay pa yung Godzilla, boy! Likod mo!
Got him!
Sugod, Avengers! Talunin niyo ang kalaban! Paktay, yari!
Got him!
Ilag, Wonder Woman! Uy, teka! Saan mo ako dadalhin? Kangaroo pala to, boy! Guys, kinulong tayo ng mga Godzilla! Humanap ka ng daan, Batman! Tatakas tayo! Nagmala Mission Impossible na si Hepa. Mukhang dehado tayo dito ah. Nakatalikod daw yung mga Godzilla, sabi ni Batman. Let's go, Avengers! Hanap tayo ng pagtataguan. Oy!
My face.
Anong ginagawa niyo dyan, ha? Ini-eksperimentuhan ni Dora ang Godzilla. Tamang-tama yung gamot ni Pink Guy. Woy! Bigay mo yung gamot ni Spider-Man. Tumatakas. Huliin mo siya, Hepa. Palabasin mo yung mga alaga mong paniki.
Get your phone out of my face.
Kunin natin ang gamot kay Dora. Ito na yung gamot mo, Spider-Man.
Got him!
Takbo, guys! Nandiyan na yung dinosaur. Mukhang hindi pa sila nag-aalmusal. Inumin mo na to, boy, para gumaling ka na. Parang Christmas lights yung tropa natin. Yun! Bumalik na ang dating kulay ni Pink Guy. Nakapasok si Dinosaur sa CR, yare. Spidey Gong, atakihin mo yung kalaban. Puluputin mo ng sapot. Bising-busy si Hepa sa paglalaro ng iPad. Naku po, narinig yung sounds ng iPad mo, boy. Sugod, Batman! Atakihin mo ang mga Godzilla. Nag-fidget spinner na nga po. Tawag tayo ng backup sa headquarters. Flash, atakihin mo si Dinosaur. Taxi driver pala yung natawagan ko, boy. Yan na si Flash. Susubukan niyang iligtas si Batman. Tinuturo niya yung butiki. Malakas daw sila, sabi ni taxi driver. Balikan ka namin, Hepa. Guys, pupunta tayong jungle para hanapin si King Kong. Boy!
Try natin tanungin si ate na nagbabike. Nakita mo si King Kong? Lagata si ate. English speaking pala siya, boy. Englishin mo nga rin siya, pink guy. May sumisigaw dun, guys. Anong problema, girl? Ba't ka tumatakbo? Hinahabol pala siya ni Gorilla Man. Uutuin natin si King Kong para sumama sa atin. Narinig niya yung plano. Ma'am, may nakita po ba kayong unggoy? Kung san-san na kami naghahanap, nandito ka lang pala. Tulungan mo kaming talunin ng Godzilla. Spidey Gong, bigyan mo siya ng saging. Eto King Kong, hati tayo. May tumawag. Hello, hello.
Oh, that's diamond.
Bilisan natin, baka hindi tayo umabot. Search mo sa internet yung address nila, Spider-Man. Konting ingat boy, baka mahulog ang iPad. Nakapasok na siya, guys. Nalate tayo ng dating. Tara, King Kong, palabasin natin ang Godzilla. Unggoy versus Butiki. Sinong mananalo? Gamitin mo ang kapangyarihan mo, King Kong. Banana split? Pagkain yun, di ba? Tumatawag si Batman? Sagutin mo, pretty girl. Dadalhin na nila si Batman sa ibang lugar. Check niyo yung lahat ng room. Guys, nandito sila. Wawa naman si Batman. Ginagawang basketball ni Dinosaur. Dali, baka umalis na sila. Tandaan niyo yung kulay ng jeep. Sakay. Buti na lang mabagal ang jeep nilang gamit. Uy, tigil! Pakawalan niyo si Batman! Oy, mahuhulog tayo, boy! Guys, sasakupin natin ang headquarters ng Godzilla. May dalawang butiki sa taas nag-uusap. Madami pala sila, mukhang mahihirapan tayo. Teka, si Hepa to ah. Hu, tinapon. Ayaw kay Batman. Teka, King Kong, mamaya ka pumasok. Wala pa tayong plano kung paano talunin ng Godzilla. Bilis, baka pa natin.
Got him!
Atras, Avengers! Lugi tayo. Kailangan na natin gamitin ang mga kardo.
Hello?
Sila ang uubos sa mga butiki sa bahay. Check natin kung pangmalakasan ng grupo na to. Guys, pakita nyo sa amin ang mga sandata nyo. Saging? Mukhang dehado tayo dyan. Panlaban yan sa gutom, hindi sa dinosaur. Recruit tayo ng bagong superheroes. Sino kayang sasali sa Avengers? Pink Guy, wag mong asarin si Ant-Man. Lagot, nagalit ang langgam. Pag ikaw kinagat niyan, Pink Guy. Woy woy, may tinatago pala tong malaking kanyon. May superpowers ka ba maliban dyan sa kanyon? Wala na daw kasi maliit si Ant-Man. Mukhang may maliligo sa dagat ah.
Hello guys.
Iron Man, ikaw ba yan?
I'm Fireman. Bumbero pala to. Anong kapangyarihan mo, Fireman? Kakampihan, boy, hindi kalaban. May emergency. Tara! Ligtas na natin si Batman sa mga Godzilla. Look out ka muna dyan, Spider-Man. Magpahabol ka sa kaliwa, Ant-Man. Nice! Sumunod. Check mo yung taas, Fireman. Wala daw tao sa second floor. Pwede na tayo sumunod. Akyat dali. Baka makita nila tayo. Si Spider-Man nga to, boy. Lupit. Pasok, pasok. May sumigaw, guys. Si Batman ata yun, yari. Check mo sila sa kusina, Fireman.
Oh, I have a bad feeling about this. It's going into some sort of...
Ano nangyayari, boy? Nandiyan na kami. Kinagat na yung tropa natin. Nakuha ko na si Batman. Atakihin niyo yung aakyat. Tingnan natin sa labas kung may kalaban. Mukhang mahihirapan tayo neto, boy. Daming butiki.
Hello, hello, hello.
Anong gagawin ko, guys? Inaabangan na tayo. I-laser beam ko na. Roger that, Batman. Laser beam! Piw, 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 piw. Takbo, boy. Habang kulang pa sila. Sakay tayo sa Batmobile ni Batman. Paktay, yari. We need backup.
Hello, guys.
Napapaligiran na kami ng mga Godzilla, boy. May birthday yan ata dito. Daming imbitado. Kailangan namin ng tulong nyo, guys. Wonder Woman! Spidey Gong! Mukhang dito na tayo magwawakas, Avengers.
Water, water. I am under the
Uy, guys! Buti na lang dumating kayo. Humanda na kayo, mga dinosaur. Nandito na ang Skeezy and the boys. Meron pa daw kalaban sa harap ng Brookhaven. Sugod! Ubusin ang mga butiki! Tayo ang nanalo! Patulugin nyo sila! Good job, Avengers!